Bini, itinigil ang performance sa Bangus o Bangus Festival. Ilang videos ang in-upload online ng fans at nanood sa performance ng Bini sa Dagupan City, Pangasinan bilang bahagi ng selebrasyon ng Bangus Festival. Makikita sa ilang videos na namimigay na ng tubig ang Bini members sa audience. Nakikiusap na rin sila na huwag magsiksikan at bumaba ang mga tao umakyat pa sa puno para mapanood sila. May video rin kung saan makikitang umiiyak na <clears throat> ang ilang members ng Bini dahil sa pag-aalala sa fans. <clears throat> Ayon sa mga komento at post online ng mga umattend sa event ay marami raw umano ang nahilo at hinimatay habang nagpo-perform ang Bini dahil na rin sa init ng panahon at ang ilan sa mga nanood ay umaga pa lang nasa venue na. Upang maiwasan na mas lumala pa ang sitwasyon, kinailangan itigil ang performance ng P-pop group. Matapos ang event, nag-post sa kanilang X account ang Bini members. Nagpasalamat at nagbigay sila ng mensahe sa lahat ng mga nanood sa kanila sa Dagupan at nagbigay ng paalala na laging unahin ang safety ng bawat isa. Samantala, kinumpirma naman ng Disaster Risk Reduction Management Officer ng Dagupan City na si Ronaldo de Guzman na may mga nawalan nga ng malay habang ongoing ang event. Ngunit siniguro naman nila na agad naman na rumisponde ang mga naka-standby na medical officers at wala rin daw serious injury na nangyari.